Samantala, sumalang na sa deliberasyon ng Committee on Housing and Urban Development sa Kamara ang ilang panukalang batas na target palakasin ang mga karapatan ng mga mahihirap sa maayos, makatao at abot-kayang pabahay. Una sa balita, si Kate Renya. Yes, Kate?
Zay, kabilang nga sa napag-usapan ng mga mambabatas katuwang ang ilang ahensya ng pamahalaan ang panukalang batas na nakatuon sa pag-expropriate ng mga lupa para sa socialized housing. Inihain ni Quezon City 2nd District Ralph Wendell Tulfo ang House Bill 2567. Sa ilalim nito, layo nitong amyendahan ang ilang probisyon sa Republic Act No. 7279 o ang Urban Development and Housing Act para mas mapabilis ang pagtatayo ng mga pabahay para sa mahihirap. Sakaling maisabatas, maaaring bilhin ng state government ang isang lupa o property mula sa may-ari at gamitin ito para sa benepisyo ng publiko, lalo na sa mga informal settlers. Suhestyon naman ng National Housing Authority, sa halip na socialized housing project o pagbebenta sa mga mamamayan ng lupang mabibili ng gobyerno sa pamamagitan ng expropriation, makakabuti anya kung ito ay gawing public housing. Kapag ihahandle ito ng pamahalaan, mas mapapangalagaan ang lupa kahit na ma-deteriorate ang mismong gusali na pinagtatayuan ng lupa. Sa public housing, maaari itong rentahan sa abot kayang halaga at matitiyak ang seguridad ng tenure sa bawat pamilyang nakatira. Handa naman sa pagtulong sa pag-implement ang Department of Justice kapag ito'y naisabatas. Ayon naman sa National Anti-Poverty Commission, beneficial ito sa mga urban poor at kapag ito maipapasa sa batas, madaling ma-identify kung sino ang may-ari ng lupang kinatatayuan ng ilang bahay. Zay, tinalakay rin ang ilang panukalang pag-exempt sa mga underprivileged at homeless sa pagbabayad ng supersedeas bond at pagtatakda ng bagong conduct of code para sa ligtas at makataong paraan ng demolisyon. Kasama na rito ang kaukulang parusa sa mga lalabag. At yan muna ang update. Balik muna sa inyo.